What's up mga tol? Punta tayo ng Sorsogon ngayon sa sport complex. Baka matsyempo natin yung mga vlogger doon yan. Ate Love tsaka kay Lady First. Hapon na ako nakalabas, 2:00 na. So, maulan kasi kanina umaga eh. Wala tayong kasama, solo ride lang tayo ngayon. Hindi sumama si Utol eh. Dito pa lang tayo sa Del Rosario, Pilar, Sorsogon. Sulit talaga po ang kalsada ng Sorsogon mga tol. Napakasulit. Napakaganda. Taga rito ako, Sorsogon, taga Sorsogon, pero di pa ako nakakapunta ng sentro ng Sorsogon talaga. Hindi na makasugala nung andito ako eh. Castilla mga tol. Papasok lang natin ng Castilla. Buti uminit na. 3 araw nang umuulan. Hindi makalabas-labas. Pamilyang bayan ng Castilla mga tol. Kumadkad to mga tol. Sa mga vlogger ng Sorsogon, mga bigatin dyan. <laughs> Siyempre, Ate Love, Lady Love Rider, kay Lady First, kay Lady Boss. Sheesh! Sulit! Grabe, ang bundok yan mga tol, oh. Napakasulit. Sheesh! Ang ganda ng Sorsogon. Grabe, oh, nakikita niyo yan mga tol. Ano kasi ito eh, naka super wide yung ano ko eh. Tingin niya malayo pero ang ganda, malapit. Malapit yan sa ano, personal. Mismong mata niyo makakakita. Grabe, oh, napakaganda mga tol. Ay, bisitahin natin ang sport complex dahil di pa tayo nakakarating dyan. Ay, ako lang pala. <laughs> Eh, andito na rin naman ako sa Bicol, sa Sorsogon. Pupunta natin yan, siyempre. Kikita ko lang lagi sa Facebook eh. Puntahan ko na mismo, mga tol. Uy, kaya ano pala, kay Idol Tolets Motovlog. Sikat na sikat yan dito sa Sorsogon. Sana matsyempohan ko dito sa kalsada para makahingi man lang yung sticker tsaka makapagpa-picture. Siyempre, iba pag mga idol natin, kailangan pag idol natin, may picture tayo. Hindi natin papalagpasin ang pag-picture. Una, ang Sorsogon. Shoutout po sa mga taga Sorsogon. Kung meron man nanonood. Sheesh. Napakaganda naman dito, mga tol. Tabing dagat na. Solid. Grabe. Ganda. Nakaka-relax naman dyan sa tabi. Oo. Mga rebulto na naman ng kababaihan. Kita ko na naman. Meron din pala to sa Sorsogon. <laughs> Sa Sipocot, meron din eh. <laughs> Nagkalat ang rebulto ng kababaihan. I love Kapoy. Grabe naman yan. Napakaganda mga tol. Grabe. Ganda ng bundok. Pagmasdan. May tao pa kaya dyan sa taas? Hindi ka mapapagod pag ganyan nakikita mo sa biyahe. Napakaganda.
Marin na sa Bicol. Papasabi ka na lang din talaga dito na huwag muna tayong umuwi. <laughs> Dahil napakaganda, ganda ng Sorsogon. Lapit na tayo mga tol sa sport complex. Ay, shop ni Ate Love. Alam ko dito yun eh. Gilid lang. Mob sticker. Uy, mob sticker. Ay, si Ate Love. Ako, busy si Ate Love ah. Busy si Ate Love. <laughs> Busy siya, busy. <laughs> Kinakabahan ako magpakita eh. Busy si Ate Love mag-cellphone, matukaw. <laughs> Nandun yung motor niya eh. Kilala ko yung Aerox eh. Punta muna tayo ng sport complex. Harami na kita sa sport complex. Let's go mga tol. Malapit na tayo. Ganda naman ng Sorsogon mga tol. Karating ko lang dito mga tol. First time. <laughs> First timer. First time ko rin naman makapunta rito mga tol, kahit taga rito sa Sorsogon. Gayon sa Sorsogon mga tol. Solid. Sheesh. Na mga tol, malapit nang malapit na malapit na tayo. Tabi lang pala ng highway mga tol. Saan tayo pwedeng pumasok? Gayon. Sheesh. Grabe mga tol. Gayon ay Lugo Elementary School. Grabe, solid mga tol. First time ko rito. Napakaganda. Napakaganda ng Sorsogon. Daming tao ay.
Sheesh. Babalikan kita, Sorsogon. Picturean ko lang itong motor ko mga tol dito sa malapit sa ano. Sheesh. Makapagpa-picture man lang. Kahit picture lang. Ang dami kasing tao sa loob eh. Grabe. Napakainit mga tol. Paalam Sorsogon, babalikan kita. <laughs> Sa gabi maganda rito mga tol. Paggabi. Sheesh, napakaganda. Tapos bundok pa sa gilid. Kahit sobrang init, napakaganda mga tol. Bumiyahe tayo para masilayan ang ganda ng sport complex. Kaso di tayo nakapasok mga tol kasi ang daming tao. Tapos di ko alam kung saan parkingan dyan. Wala tayong kasama eh. Parkingan dyan. SM. Ito pala yung SM Sorsogon mga tol. Pasakay muna tayo sa SM. <laughs> SM Sorsogon. May si Park. <laughs> Ginawang ano ah. Ginawang Japan. Mount Bulusan mga tol oh. Kitang kita yung tuktok. Coastal Road mga tol. Gayon na maray. I love Sorsogon. Pili. Gayon. Then sa mga ano ninda mga tol.
Pasok sana tayo dun mga tol, kaso ang daming tao. Gayon, syudad. Uwi na tayo mga tol. Daan muna tayo kay Ate Love, Idol, Lady Love Rider. Hingi tayo ng sticker. At mag-iiwan din ako ng sticker, mga 6 na piraso siguro. Lapit na tayo sa shop ni Ate Love. Mag-sticker. Ay, busy si Ate Love. Ate Love, sa ano, sport complex. Ah. Nagaginawa sa mga digdi. <laughs> Natukaw ko lang dyan. <laughs> Nagpapaayos da siya, ano?
Mahilingan kami ni Joy dyan.
Oo. Nagpapaayos, may rides ka masaga? Diyan, diyan, banggi. Diyan, diyan, banggi. Iyo. Sirnel ko ta, napungko pa. <laughs> Yan na, Love. Bye-bye. Salamat. Hindi ko pa kaya magpapilar. <laughs> Bye, Ate Love. Kaalis lang natin sa shop ni Ate Love, Lady Love Riders. Uwi na tayo mga tol. Papahinga tayo kasi bibiyahe tayo ng ano, mamayang gabi. Balik Maynila na tayo. Bye bye, Sorsogon.
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
at hindi na rin pinansin pa. Bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ko iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso, isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo? Hanggang kailan magtitiis ilihim ang pag-ibig ko?